铃木菜奈子呢是19岁，大家呢是。
Kung sa unang tingin ay tila ba isang diwata na masarap mukbangin ang Haponesang ito. Maamo ang mukha, mayumi, hindi makabasag pinggan ang datingan. Pero alam nyo ba mga brad, na ang magandang binibining ito ay isang professional boxer? Ang pangalan niya po ay Nanako Suzuki, na kilala din sa alias na Lady Samurai. May edad pa lamang ito na 23 years old. Tubong Takonami, Aichi, Japan. Mahusay ang boxer na ito mga brad. Sa katunayan ay kahit mayroon pa lamang itong 7 laban sa kanyang buong professional boxing career, ay isa na itong ganap na kampyon. Sa kasalukuyan ay siya ang may hawak ng Japan Boxing Commission minimum weight title. Kung sa bagay hindi na ito nakakapagtaka sapagkat siya po ay ang nag-iisang prinsesa ng mga Inoue Brothers. Bali isang boxing gym lang ang kanilang pinag-iinsayuhan. Kaya naman paniguradong panghalimaw din ang training routine nito. Pero alam nyo ba na bago pa man ito maging isang ganap na kampyon ay may isa ng Pinay noon ang bumugbog at nagpabagsak dito sa pinakaiingatang prinsesa ng mga Inoue? Ito ay walang iba kundi ang Pinay boxer na si Reynalyn Dasala Daquel o mas kilala bilang Renz Daquel, tubong Manabo, Abra. Sa mga hindi po nakakakilala dito kay Renz, ay isa po siyang professional kickboxer. Naging Asian Kickboxing Champion taong 2022 nang masungkit nito ang gintong medalya sa Bangkok, Thailand. Pero bago pa man ito naging kampiyon sa larangan ng kickboxing, ay una na nitong pinasok ang professional boxing. Taong 2019, sa kanyang ikatlong laban bilang isang pro boxer, ay dito niya nga nakatapat ang pambato ng Inoue Brothers na si Nanako Suzuki. Ang kanilang laban ay ginanap sa Hong Kong Convention and Exhibition Center sa China. Bago ang laban ay mayroong kartada ang ating kababayan na isang panalo at isang talo. Samantalang ang Haponesa naman ay 3 panalo, isa dito ay natapos via knockout at may isang talo lamang. Bagamat isang dayo at dehado ang Pinay sa laban, ay ipinakita pa din ito ang tapang ng pagiging isang Pinay boxer. Sa unang round pa lang ay bugbog sarado at bagsak na agad ang Haponesa.
女子比 赛女子的比赛呢，最小的是原子级阿托姆啊，阿托姆级的是102磅的。哦，上来云斯大概就非常凶哦，铃木菜奈子啊，双方这是女子比赛啊，非常凶啊！哎呀，漂亮！云斯大概的右手摆拳，非常狠。铃木菜奈子呢，现在是日本立教大学的这个学生啊，他是学福祉的，福祉的就是老年人的这个老年人。那么全世界呢，哎呦，又是后手一个摆拳，右手的摆拳。铃木奈奈子，铃木菜奈子呢是19岁，大家呢是。
21岁，只有1胜1 KO，但是从力量上感觉这于斯达加是要更重一些，打得更凶。选手只有1500多人啊，跟男子没法比，男子的世界职业选手是21000多人，17个级别，女子只有1500多人在这块儿有这个选手。这个铃木菜奈子呢，在这个香港啊，因为他来做过宣传，所以在香港。刚才已经介绍了啊，菲律宾的选手于斯达加呢是21岁，铃木菜奈子是19。哇，你看双方其实这女子选手啊，防守都很好啊，还是真凶。当然他们的这个男子打的狠劲儿没法比，挺凶的。当年就是日本比较非常想打拳，最后生生把自己的鼻梁都打断了。哇，大家的这个前手啊，防守真是好。这两个选手紧接着又一个前直后摆。啊，于斯大家漂亮，右摆拳，然后一个加，整体来说感觉怕玩哦。但是这个铃木菜子刚才左右摆拳也命中了，这是用非常多啊。我又是一个交叉，互相的后手的摆拳，你给我一下，我给你一下，后手的摆拳，哇，这个交叉也是很狠。哦，于斯大家后手又一个。铃木菜子是左手的前直啊，防守其实两个人防守都很少。铃木菜奈子19岁啊，4战3胜1负1 KO。那么于斯达加呢是铃木菜奈子的左手两次了，左手凶。铃木菜子职业拳击，女子职业拳击在世界上大概啊，双方交换，美国的很多大公司其实。这一场铃木菜子还是打得不错的啊，不断的出拳啊，非常好的大家只打过一次职业比赛，这个拳不断性的冲啊，挨了拳要向上施加压力。旁边的这个 break 啊，旁边的这个重，左手哦，这种就前直，但是哎呀，看看于斯高盖的这个右手，哦，又是直拳啊，后手直拳。铃木菜奈子。
后手，哎呦喂！但是，哦，后手直拳，这个命中了。啊，连续打，连续打！现在铃木菜菜子，铃木菜菜子无氧了，进入无氧，看能不能坚持下去。双方互相交叉拳啊，但是伊苏保加连续两个摆，又一个。多的选手水平都是非常高的，又一个平勾，伊苏保加，加，大家啊，比赛结束。三个人。
At dahil nakaabot ka sa dulo ng ating video, ay muli ko kayong bibigyan ng isang malupit na boxing trivia. Malamang kung mahilig kang makinig ng music, ay kilala mo ang legendary rockstar singer, songwriter na si Freddie Mercury, ang frontman ng British rock band na Queen. Sila ang nagpasikat ng mga kantang I Want to Break Free, We Will Rock You, We Are the Champions, at ang pamosong Bohemian Rhapsody. Pero alam nyo ba na noong bata pa itong si Freddie Mercury ay minsan na nitong nakahiligan ng sports na boxing? At ang malupit pa dyan mga brad ay may husay din itong lumaban. Sa katunayan, noong nasa high school siya noon sa isang boarding school sa India ay marami itong napanalo ng tropeyo dahil sa husay nito sa paglalaro ng boxing. Tama kayo sa narinig nyo mga brad, isa siyang boxing amateur champion noon. Kung pagmamasdan nyo po ang larawan ay siya po yung nasa kanan. Subalit ang kanyang karera bilang isang amateur ay hindi din nagtagal sapagkat pinahinto na siya ng kanyang ina. Kung nagustuhan mo ang video to, ay huwag kalimutan mag-like, share, subscribe, at pakikalimbang mo na din yung kampana para pag nag-upload ako ay isa ka sa mga una makakapanood.